Sa ngalan sa Amahan, sa Anak. Ginoo, salamat kaayo sa inaabangan niyo, mga ka-idol, na gusto niyo makita ang mukha ni Kabido. Ito na si Kabido, oh. Oh. Hello, what's up, mga kapinono, no? Magandang gabi, no? Na po, no, yung birthday natin ngayon at may kunting blessing po, no, na ibinigay sa atin. Isa po tayo magpasalamat sa iyo, ma'am. Salamat po, ma'am, no? At ito po, no, yung may mga bisita ako dito, mga kamag-anak ko. Yung lolo namin, lolo ng asawa ko. Ito,
Kana ra kay imong gigunitan.
Ito, mga ka-idol, oh. Yung handa namin, no, halang-halang. Ma'am Nor, ito halang-halang to ng manok.
Kay magkuha ko kutsara ko.
Ito po, pansit, panglunglay po to. Pansit at ito yung kalderitang manok. Yung mga ka-idol, yun, no.
Kay maghukay ko kanon dito kay.
Ito yung asawa ko, pamangkin ko, mga ka-idol. At no, siyempre, mga ka-idol, yung inaabangan nyo talaga na tinawagan ko, nakarating lang. No, si Kabido po, nandito siya, mga ka-idol, dumalo po sa birthday ko ngayon. So mga ka-idol, kita ko sa inyo ngayon si Kabido. Mga ka-idol, no, nandito na po si Kabido, nakarating lang. Oy, Kabido, dali, sulod. Oh. Ay, salamat kayo. Ito yung inaabangan nyo, mga ka-idol, na gusto nyo makita ang mukha ni Kabido. Ito na si Kabido, oh. Oh. Single pa to. <laughs> Ito si Kabido, mga ka-idol. Rating siya.
Pa ng ito ng
<laughs> Oh. At yun, ang handa natin, no? May kunting handa tayo na blessing na ibinigay sa atin, Kabido. Ito. Oh. Handa. Kinsa imong kauban? Kay kauban? Dala? Ay, kita na tong naong, no? Eh, dali, dali. Dali, bay. Dali, bay. So mga ka-idol, no, sobrang busy po yung mga kabataan, no, lalong-lalo na po mga anak ko. Masaya po sila, no. At problema lang ito, yung panganay ko hindi nag-greet sa akin ng happy birthday. At ito si Kabido, mga ka-idol. Oh, anong masasabi mo? Si Kabido, oh. Di ba may raming nag-request sa atin na gusto na nila makita ang mukha ni Kabido. Ito, no, yung mukha ni Kabido. <laughs> Ito, mga ka-idol.
Single single.
yung mga Single. Yung mga bisita ko, mga ka-idol, nandun sa labas, no. <laughs> Mga ka-idol, no, at ma'am, ito po yung cake ko. Oh. Cake. Cake, ma'am, ito. Happy birthday, Pinunong Gabriel from Noriam Alamhali. Oh, salamat po, ma'am. Ito po, ma'am, oh, yung handa ko. Yun. Kaso lang wala tayong yung mga kasamahan ko, ma'am, na hindi nakapunta dito, sila mga Team Dakila, hindi sila nakapunta kasi umuulan. Umuulan po dito sa amin, oh, hindi sila nakapunta. Ito po, ma'am, may kunting handa tayo. Magpasalamat tayo sa Panginoon, no. At no, ikaw. Ito po, hi, happy birthday, Papa. Tara. Oh, may kawawa po yung isang bata, oh, gutom-gutom na siguro to. <laughs> Yung lolo ko, yung bana ng kapatid ko, no. Ito yung asawa ko. So mga ka-idol, putulin ko muna, no, kasi magdasal muna tayo bago tayo kumain. Ito muna to itong mga ulo kaya itong sa presensya na mga sa ngalan sa Amahan, sa Anak. Ginoo, salamat kaayo sa bagong tuig na imong gihatag sa atoa. Himsog na panglawas. Salamat, Ginoo, sa blessing na niabot karon na pud bagong ibot apod sa akong kinabuhi. Bisan man og grabe mga pagsulay na niabot sa akong pamilya, pero napasalamaton gyapon ko na anaa ka pirmi sa amoa. O Ginoo, salamat pud kaayo aning among gamayng handa na among pagsalusaluhan sa akong pamilya ug sa akong mga bisita. Salamat kayo, Ginoo, ug salamat pud kaayo sa blessing, no, na naghatag ani. Salamat po kayo sa inyo, ma'am. Hinaot po na hinaot na daghan pa kang matabangan. So, kining tanan, Ginoo, wala kami mahimo kung wala ikaw. Amen. Kaso ang punta na ko.
Kanta, kanta mo kay.
Kanta sa mo, kanta sa daw si pa, o, pakanta daw siya.
Ni Awen. Kanta mo.
Kantay si Papa na, kantahin na.
Happy birthday to you. Gaya gaong kayo. Happy birthday to you.
Go no.
Sige na, sige na.
Hinay sa amin kay mana makapo.
Sige. Ganay lang sa tagol. Gawa, gawa.
To, baboy halas.
Wala tayo mga sudlanan na nagpalit.
Yaga.
Tingba, rin, tingba.
Man.